Guys, so today is August second, twenty twenty-five. So dito po tayo ngayon sa Pawing Polo. So as you can see, mayroon pa siyang bukid, no? Ayan, may rice field. So ten years from now, o siguro five years from now, yung nakikita nyong bukid, hindi na yan magiging bukid, okay? Uh, kakalbuhin yan ng mga pulpolitiko, okay? Mga pulpolitiko. Tsaka yung palayan na yan, gagawing mall yan. Tatayuan yan ng mga bahay o di kaya building. Yan yung nangyayari ngayon sa Pilipinas. Papabayaan natin yung agrikultura, sinisira natin ang yamang kalikasan, diba? So, ten years from now, ganyan ang mangyayari. Nakikita nyo yung bukid na yan, mawawala din yan. Kaya this video is uh, proof, documentation. So, dito may papakita pa ako sa inyo. Kasi yung palo, nagiging ano na siya, nagiging urban. So, gaya nito, rice field to dati. Ngayon, building na, di ba? So, pinapakita ko lang sa inyo yung old palo. Again, August second, August two, twenty twenty-five ngayon. So, babalikan ko itong video na to ten years from now. Tapos babalik tayo dito sa area na to to get a video. Ayan, nakikita nyo, mga bukid pa yan. Ito, nakikita nyo yan? Diba? Mga palayan pa yan. Yan, mga palayan pa yan, guys. Pero time will come, dahil sa kasalanan ng tao, mayaman, sobrang yaman, pabayaan yung kalikasan natin, magiging ano yan, puro building na yan dyan, mga mall. Ito, diba? Tingnan nyo to. Dito na area. Kita nyo, palayan pa yan. Pero unti-unti yan, kawawa ang mga may-ari nito. O-offeran sila ng murang halaga, bilhin yung lote. Eh, maobliga silang ibenta yan. So sayang. Di ba, mayroon tayong kantang Masdan Mo ang Kapaligiran. Hindi naman masama ang umunlad ang isang bansa, yumaman ng isang tao. Pero wag naman nating masyadong, di ba, Patayin ang kalikasan ng Pilipinas. Kasi maganda tingnan pag ganyan, di ba? Napakaganda, guys. Di ba? Green. Eh pag nandun ka na sa area, puro na building yan. Yung mga bukid na yan, hanggang doon. Kaya mga bukid na yan, guys, darating ang panahon, makakalbo din yan. Unti-unti. So this video is uh, living proof documentation. Again, August two, twenty twenty-five ngayon. So babalik tayo dito sa area na to ten years from now, guys. Maniwala kayong pinagsasabi ko, totoo yan. Sayang. Kunan ko ng pictures para may